Gagawin ko?
Sasabihin mo kung kailan tayo nagkilala, kailan tayo naging tayo, tsaka kailan tayo naging mag-asawa, ganun.
Hmm.
Name.
Ah, ako nga pala si... Wait lang. Ako nga pala si Emmanuel Amado.
Name! Sino unang nagkagusto?
Ikaw?
Uy, ako ba?
Ay, ako ba? Ako. Ha? Ano to?
Be, ginagawa mo?
Patuyo ko buhok eh. Kalaligo ko lang. Init eh. Oh. Ba't na naka-video ka na naman, be?
May gagawin tayo. May racket tayo. Di ka kasi nagbabasa ng email mo.
<laughs> Yan ka na naman. Ano racket yan?
Bakit? Natatawa ka naman sa akin.
Ano naman racket yan, be? Ano na naman?
Kailangan mo to kasi magbayad tayo ng phone.
Bakit saan? Para saan ba yan?
Kakatapos.
Anong racket ba?
Para siya sa mga mag-asawa. Tapos, kailangan lang natin... Ba't ka tumatawa ka?
Wala lang eh. <laughs> Lagi mo akong ina. Kaya ano na naman eh.
Hindi kita, hindi kita pagtitripan.
Hmm, sige.
Kailangan mo to kasi magbayad ka ng cellphone sa katapusan.
Kasi Redick naman kasi dapat yan eh.
E di, ito muna.
Oo. Oo, ano sige.
Kailangan lang ng short video. Parang, sasabihin mo kung kailan tayo nagkilala, kailan tayo naging tayo, tsaka kailan tayo naging mag-asawa, ganun.
Tapos, ano gagawin ko? Hmm.
Ikaw na lang, sabi ko kasi ayokong sa camera eh.
Hmm, sige. Ako na lang, be.
Hmm, sige.
Dali lang naman yun.
Sige, go. Tagalin mo na yung salamin mo kasi kailangan na lang makita yung buong mukha mo.
Kailangan mo ng salamin?
Mm-mm. Game, go! Kanina pa yan dapat after lunch eh, magdi-dinner na. Name.
Ah, ako nga pala si... Wait lang. Ako nga pala si Emmanuel Amado.
Name! Ilang taon ka na?
Um, secret.
<laughs> Kailangan yun, Gagi.
Tet ah, thirty-four <laughs> years old. Okay, tapos ano pa kailangan?
Pangalan ko.
Siyempre, ang napangasawa ko pala ay si Beverly Amado. Sabihin ko edad?
Mm-mm.
thirty-four years old din.
Saan tayo nagkakilala?
Nagkakilala kami sa...
Kunot naman ang kunot yung noo mo.
Eh, paano? Wait lang.
Sige na, saan tayo nagkilala?
Sa Saint Francis, sa nung high school.
Mm.
Yan. Noong two thousand fourteen.
Sino unang nagkagusto?
Ikaw?
Uy, ako ba?
Ay, ako ba? Ako. Pero wait.
Ano mo ako niligawan? Nagkukunot yung noo mo. Ano ba yan?
Eh, paano wait lang, Beo?
Wala, malinis naman yung camera eh.
Pati nga.
Oh, malinis.
Uy!
Go! Bilis!
Ayun. Pero mo salamin nga muna ba? Saglit lang.
Paano muna tayo nagkilala?
Nagkakilala kami noon sa school and then nag-text-text kami noong two thousand four. Tap.
Kailan naging tayo?
two thousand four, tapos nagkahiwalay tayo, nagkabalikan tayo two thousand six. Pero wait lang, yung mata ko parang may problema.
Mm. Salamin mo? Mamaya mo na ikabit.
Oh.
Okay naman, dire-diretso pa. Ano pa?
Oo, okay naman. Ayun. Parang may mali.
Hmm? Okay naman, kasi wala namang ano yung...
Ha? Ano to? <laughs> Meron naman Pero, salamin! Okay naman! Ang ginawa mo na naman. Ikaw talaga, be, ha? Ano? Ah? Bahala ka dyan. Nagtimpa mo na naman ako.